Alright guys, no, kukuha ngayon tayo ng
So, collect po tayo ng pituitary gland. So first, we need to, kailangan na natin patayin.
pituitary gland.
Kasi pagka,
Ah, sir, hindi pa siya patay, sir, kahit na strip na siya.
ano po?
Hindi pa siya patay.
Hindi pa. Buhay pa ito.
Ay, buhay pa.
Kahit na strip mo na siya.
Malakas pa yan. Malakas pa po ito.
Lumalangoy pa.
Kaya pa niya mabuhay ito ng 2 araw.
Lumalangoy pa po yan, sir.
Ano?
Basta natutubigan po siya.
Kahit wala siyang testes, sir. Ba't sa lalaki, pag wala ng testes, ay patay?
Basta ano? Kasi may time, may na-try na namin. Ito, nakawala. Hindi namin nahanap. After 2 days, nahanap namin buhay na.
Wow. <laughs>
So, pinapatay po siya. So, thumb mark lang sila lalim. Minsan, gumagamit sila ng asin. Mas madaling patayin. Pero wala kaming asin.
Sir, minsan ulo.
Di-dislocate.
Apo. Sige, putulin niyo lang po yung spinal cord niya.
Ay, ganun.
Ayun.
Hindi dapat pinupukpok sa ulo.
Mas matagal siyang mamatay.
Ay, ganun.
Tsaka,
Ano ba sir dito sa ano?
Spinal cord. So,
dapat pala magaling ka sa therapy. Palagutok.
tanggalin niyo lang yung open niyo lang po yung operculum niya.
Ayun, oh.
Ay!
Kawawa.
Kawawa siya.
Yung picture mo.
Animal ko.
There is the arborescent organ na tinatawag.
Ito yung,
Ay, ano yan?
Yan yung arborescent organ, yan yung breathing organ niya pag wala siya sa tubig. Yan yung ginagamit yung pang-survive. Kumbaga, parang tao na may lungs.
ito yung survival niya kapag wala sa ano. So, hindi yan, sir. <laughs>
Ay, hindi pa yan. Malayo pa ba?
Okay, so pagka natanggal niyo na yung mga gills niya, yung arborescent organ niya, so check niyo po dito sa may head. Okay? So sa may head niya, meron pong pa-cross po dito. So kabilaan tapos pag. Okay, so sa pa-cross na yan, nandun yung pituitary gland. So that's why, kakat natin siya dito sa may both side. Yes po. That's the heart.
Hmm.
Yan yung puso niya.
Ang liit.
Ang galing, oh. Tingnan mo yung puso niya, oh.
Tumitibok pa siya. Oo, naka.
Okay, so that is the cross.
Kahit wala na.
Ibig sabihin, kakat natin siya dito both side. Hindi dito sa gitna kasi makamatamaan natin yung pituitary gland.
So, sir, mostly saan sa naka, ano?
Sa gitna, sa cross po.
Sa gitna ng cross.
Itong pa-cross na to, nandito siya.
Sa gitna mismo talaga siya.
Sa gitna mismo siya. Ibig sabihin, kakat na dito, tapos dito.
Ah, okay.
Okay? First, ikat nyo sa may part ng baba. Sa baba nyo ang unahin. Okay?
Sige.
And then, sunod nyo sa taas. Basta huwag nyo siyang itatapat dun sa gitna.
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 And then, tsaka nyo siya bukutin.
Ayun.
Okay? So, depende po yan sa pag-open nyo. Kung mas maganda, mas madali siyang i-connect. Yeah. So, maganda yung pagkabukas, makikita nyo agad na sa ibabaw. Ayun po.
Ano?
Naku, yung atong
Yung kulay.
Yung kulay puti po.
Agko na
Patingin, sir.
Yes po. Ito po yung pituitary gland niya. There is the hypothalamus. Ito yung pituitary gland. So maganda yung pagkabukas. May time pagka tinanggal nyo to, huwag nyo itatapon. May time po na dumidikit po sa ibabaw.
Sumasama dyan.
Opo. So huwag nyo muna itapon. So hanggat hindi nyo siya nakikita. So ito yung pituitary gland niya. Nasa gitna. Yan.
Ah, gitna ng ano.
Ah, ang liit.
So nasa ibabaw lang pagka maayos yung pagkabukas.
So, pag
Okay? So pakibuksan po.
Malaki pa yun. Okay.
Okay? So ito yung pituitary gland po. Ito po yung totoo. Okay? Pakita ko sa inyo yung peke na pituitary gland na sinasabi ko. So pagka binuksan niyan, pagka hindi maayos yung pagka-open, yan, may mga puti-puti dito sa lalim. May mga kasize niya, lalo pag nadurog po yan. Ito kasi nadudurog po to. Minsan nagiging kasize niya. So may mga kamukha po siya. Pero in terms of the color kasi, kagaya po nito.
Hindi malayo.
Yan, medyo malayo na po yung kulay niya.
So, pinakaibabaw talaga.
Yan, ito, yung pituitary gland, puting-puti.
Ito puting-puti talaga siya, puting-puti.
Pero ito, transparent lang po siya. So lalo pagka, ito kasi minsan pagka hindi maayos yung pagkabunot dito.
Eh, ito sir, puting-puti na malaki na masyado, no?
Ay, makita.
Apo. Minsan may time po kasi na mas maliliit po siya. So may time din po, pagka i-check nyo siya, once na dinurog nyo siya para siyang gelatin, hindi po yan pituitary gland.
Lalo pag maliit yung hito.
So huwag nyo nang ituloy ni inject.
So, iisa lang po yun.
Yes, isa lang ang pituitary gland ng po per baby. Okay? So check nyo lagi kasi minsan ito, dumidikit po dito. Sumasama siya dito. Pagka hindi maayos yung pagkabukas.
Ata yung inject ano?
So hanggat maaari, minsan naiiwan dyan sa loob. Minsan kasi nabubunot siya ganyan.
So, ata injection tayo.
So make it sure lang po, kasi once na nawala nyo yon, hindi nyo namanap, sayang. Instead na makatipid ka ng pituitary gland,
Ah.
Nasa ibabaw lang yun, sir, ano?
bibili ka ng hormone.
Pagka maganda pagkabukas.
Yes, basta maganda po yung pagka-open.
Pero yung kukunin mong pituitary gland, ilang buwan din, sir, na pwede?
1 year, pwede mo siyang i-store. Pero kung gusto mong inject mo na siya,
Hindi, yung ito, sir, ito.
Itong hito sir, ilang months?
Edad ng hito. Ila,
wala pong age.
Ah, walang age.
kahit yung mga 3 months, 4 months, pwede na.
Yes, kahit maliit po.
Ah, pwede na yun.
Opo, pwede na po.
Pero yung sa palengke pwede, nabibili.
Pwede na po yun. Pero yun nga lang kasi, mas maliit lang yung makakolect natin.
Ah,
Pituitary gland.
So, kunwari, mahilig ka sa hito, collect mo ng collect.
Opo. Pero yun nga lang kasi, siyempre pag bibenta mo siya sa ihaw-ihaw, durog na durog na yung ulo.
oo.
Baka ayaw naman nila.
Hindi pag magpipili kami, di ang dami.
Hindi, okay lang.
Ay, pagpili, yan.
Kunwari, hindi ko alam.
Oo, <laughs> sabihin mo, inihaw, headless.
Kasi pinapahingi lang namin yung ulo eh.
Yan,
Ang dami palang kuhan.
So, ito,
kuhanin niyo po yun.
Yun.
ibababad mo ng how many days?
Opo.
Di makatipid na tayo.
Magamit niyo, mas makatipid po kayo.
Oo.
Yun nga lang, expect niyo na mas maliit talaga yung mga
Tapos, i-inject mo.
Ibig sabihin, sir, pag maliit, pwede mong gawing tatlong pituitary gland sa
pituitary gland na Basta
So,
isang.
i-base po doon sa weight ng baby.
basta kuha ka lang ng kuha dyan sa injection mo.
Ilang gamit yan, sir? Mga ilang?
So, ilang gamitan yan? Halimbawa,
Isang gamitan lang, ma'am.
yan.
Isa.
Kasi i-inject mo na, hindi mo na
Ah,
Hindi mo na
mababalik
Wala na.
mababalik
yung sa
hindi.
yan.
babae.
Sa acetone binababad, sir.
Oh, lahat talaga yan.
Yes, po, acetone po siya binababad.